Meron po doon sa Metro Manila. So, ma'am, pap- ano ho ba ito na, di ba dapat sa pagsusuri mo, ano bang importanteng importante sa usapin ng flood control? Eh sa Metro Manila po, may mga importante talaga na inutang pa nating pera na kung saan po dahil hindi mo nagasta sa takdang panahon sa dami ng delays, ngayon hindi mo pa popondohan ulit yung counterpart ng gobyerno. So, ano pang aasahan natin kundi lalo tayong lulubog sa pan- panahon ng tag-ulan?
Tama po, yan po yung mga konkretong, ah, halimbawa nung itong pinag-uusapan natin na unprogrammed, kasi nautang na po natin yan. So karamihan po dun sa mga infrastructure na nakalagay sa unprogrammed, yan po yung halimbawa, binabayaran na natin yung utang, nag-i-interest na yan, pero hindi ma-implement dahil hindi binibigay ng gobyerno yung kanyang counterpart na budget. Dahil yun nga po, kailangan yung right of way, yung mga i-compensate dahil dun sa mga may-ari ng lupa na madi-displace kapag ginawa yung mga proyekto na yan. Kailangan po bayaran yan ng, ah, national government eh. Yung mga preparation, feasibility study, yan po ay counterpart ng national government. Ngayon, kung hindi po yan popondohan ng national government, kahit na utang na natin yan, ay hindi po yan mai-implement. Kaya nga po talagang mapapamura ka, mapapakamot ka ng ulo dahil may mga pag-aaral naman po na ito ang mga dapat na pinaprioritize, pero hindi yon ang napaprioritize. Gusto ko nga po sabihin na itong presidente natin ay walang, walang balls <laughs> para, para isaayos at bigyan ng direksyon yung mga priority at mga mahahalagang programa talaga. Dahil yun nga po, Manong Ted, pag hinimay nyo, ano ba itong mga insertion sa D P W H? Ano ba itong mga proyektong ginagawa nila Secretary Bonoan? Ito yung mga maliliit na project na ini-insert ng mga politiko natin. Pero itong mga big, ah, projects na, yan po ay konkretong halimbawa, yung pagsasaayos ng pagbabaha sa Metro Manila ay hindi napaprioritize kasi hindi pinopondohan ng gobyerno. Ganon din po yung pag tiningnan niyo yung mga big infra projects, ito yung mga, ah, malalaking, ah, ka-, tulay, kalsada na ma-, dapat magko-connect na sa mga isla-isla nating probinsya para mas mapadali yung pagdala ng kanilang mga produkto, mas mapamura yung pagtransport ng mga pagkain, pero hindi napaprioritize.
Mm. Mm-hmm.
So hindi na nai-implement, nagbabayad pa tayo ng interest dahil inutang na yan, nandyan na yung pondo. So malaking pagsasayang ng, ng pera at, ah, hindi nasosolve yung ating problema.
Ah. Mm. Ah.